Paggising sa umaga kasabay ng almusal, nakatutok sa programang may kabuluhan. Walang paligoy-ligoy, diretso na sa punto. Walang peke dito, totoong balita lamang. Astig na pananaw at malayang pamamahayag. Nag-uulat, hinihimay ang mga issue. Mga kababayan, ang inyong karambulista. Jojo Robles, Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, Thinking Pinoy, RJ Nieto at si Trixie Cruz Angeles. Oh! Karambola, karambola, tuwing umaga. Oh, oh, karambola, karambola. Sa DWIZ 882.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay Abril 25, 2019. Ako po si Conrad Banal dito sa DWIZ 882 Karambola at kasama natin nandito na si Attorney Trixie Cruz Angeles.
Oh, karambola.
Mapapanood po kami at mapapakinggan din sa aming website, dwiz882am.com. Okay? I-download lamang ang DWIZ app. Kaya kahit na Apple, iOS, or Android, pwede yan. Live din po tayo sa Facebook, DWIZ 882 page. Ang ating hotline, na laging sinasabi ni Trixie na hindi pa bulong, ay 470-1750 up to 54. Okay? Ang ating text line, smart to, ano? 0918-350-2378. Hindi po namin binubulong yan. Kayo ang aga-aga, puro bulong na agad ang pinagsasasabi nyo sa Facebook at saka dyan sa YouTube.
Talaga. Kayo talaga. Kayo ano?
Ano ba naman? Hindi naman bulong.
Besides, hindi na kailangan ibulong. Pero bago natin ituloy, maraming magandang feedback about yung interview natin with General Magalong.
Hindi na, nabulgar na. Maganda nga daw eh.
Revenge.
Oo. May nagsabi sa akin mga kaibigan ko.
May mga yung, di ba?
Sabi nila, magna cum laude pala yun. Ah, meron palang pulis na matalino.
Samantalang, uy, salbahe kayo, huwag kayong ganyan.
<laughs> Sobra naman yung mga comment na gano'n.
<laughs> Huwag kayong ganyan.
Hindi naman totoo yun.
Oo.
Okay.
Na may matalino.
No, hindi.
<laughs> Oo.
Totoo may matalinong pulis.
Hindi, ano din, merong iba kasi na they're they're abroad, narinig nila yung chikahan natin with Sir Benj.
Oo.
Nagtawag na sila kasi mga taga Baguio din sila. Nagtawag na sila ng mga pamilya nila para iboto si General Magalong.
Marami. Si Benji, si Magalong.
So ano lang, paalala ko lang.
Siya pala, tubong Baguio pala talaga yun.
Oh, Baguio boy.
Oh, Baguio boy talaga.
Yung tawag sa kanya noon.
Doon siya pinanganak. Doon siya nag-aral.
Noon.
Pati nga college, PMA, doon na rin.
May advantage nga siya eh.
Aha.
Di ba? <laughs> Nang hindi na siya lumayo nung nasa PMA siya.
Aha. Mm.
So,
Yung mga sinagsasabing bulungan na, hindi po magbubulungan ngayon.
eh, at saka hindi na kailangan.
Hindi na kailangan ibulong yun eh. We bulong.
<laughs>
Oh.
Sino ba may isang nagpadala ng pictures natin kahapon? Padala ko sa'yo <laughs> mamaya.
Ah.
Eh, talaga.
<laughs>
<laughs> Nagulat talaga tayo para dun sa bulungan kahapon.
Ah.
So, kaya ano, the moral of the lesson dun sa mga nakikinig sa atin, exciting talaga pag live dito sa Karambola. Hindi, <laughs> wala, partido yan, wala pa si TP niya na.
Ah. Wala si Tipi. Naku, ang gulo siguro nun.
Naku, sigurado yun.
Nagko na dito si Tipi.
<laughs> At saka ang daming nasabi. Mas maraming nasabi kung andito si TV.
Aha.
<laughs> So, teka, usapan, bago tayo magbulungan.
Ayan. Hindi na raw kailangan, nakalabas na eh.
Oo.
Nailabas. At saka nagsalita na rin si Secretary Guevarra.
Nasa ano na. Yun.
Ang sinabi niya, preserve na daw yung data trail, yung electronic trail.
Ang sabi ni, ano, yung electronic trail, ay yung data trail.
Oh, eh from there, makikita nyo kung sino man yung nakamaskara and everything.
Ayan, yung mga ganyan.
Kung kanino yung account na yon, meron ng lead.
Yun.
Kumbaga sa krimen, hindi ba? Yung police umaasa sa lead.
Oo, may for the investigation.
Oh, for the investigation, meron na sila lead.
Hindi, maganda yung development na to kasi, di ba before that, itong mga batuhan tungkol dun sa, yung mga matrix-matrix na yan, before this happened, kahit si Secretary Guevarra, sinasabi niya, "I don't think there's enough dun sa batuhan ng accusations between Rappler, sina Ellen Tordesillas on one hand, tapos the president," di ba meron siyang mga sinasabi?
Okay. Okay. Okay.
Tapos merong present na drug matrix and all of that. Sinabi pa ni Sec Guevarra originally that there's not enough here to conduct an investigation.
Aha. Eh ngayon.
Ngayon meron na. <laughs> Yung ano, at least dito dun sa ano, sa Bikoy videos.
Ayan. Kumbaga may ebidensya.
Oo.
May ebidensya.
Oo. So at least meron tayong umpisahan for the investigation.
Okay.
And ano, and magagaling ah, yung ibang ano, the last time I worked with NBI, yung ibang, wala na silang Cybercrimes Division.
Ah.
Ewan ko kung binalik na nila.
Aha.
Kasi they used to have one.
Well, ang cybercrime
RPN GenSan 693 sa inyong mga radyo.
In cooperation with Barangay Council of Barangay Fatima and Radyo Ronda 693 kHz, RPN DXDX Radyo Ronda GenSan brings you 15 segundo, tatlong buhay ang maisas.